Gusto ko yung malaki kasi kinakargahan ko na bibigat eh.
Oo.
Magkano yung one ten? Yung gulong ko na, yung gulong ko ba na ano, yung gulong ko na stock mga ano yun, one
one hundred yung stock.
one hundred dan stock.
one ten. fourteen yan.
Pag one ten, malaki yun siya, parang bulk, no? Bulky siya, no? Papalit tayo ng gulong kasi pudpud yung gulong sa ano, sa likod. Yung ano, mas malaki. Ayan, malaki na yung gulong niya, ano, ano, Dre.